Ito ay tila isang simpleng bagay na hindi natin napapansin. Ngunit sa bawat sandali ng pagwawalang bahala, ang iyong prostate ay unti-unting nagdudulot ng pinsala sa iyong kakayahang sexual. Hindi mo man ito nararamdaman ngayon, pero ang katotohanan ay halos siyamnapu't limang porsyento ng mga lalaking Filipino ay dumaranas ng problema sa prostate pagdating ng edad singkwenta. Isipin mo na lang, sa bawat sampung kaibigan mo, siyam ang maaaring magkaroon ng ganitong problema. At ang pinakamasaklap? Karamihan sa kanila ay hindi man lang alam na may problema na pala sila. Ang mga pag-aaral sa National Kidney and Transplant Institute ay nagpapakita na ang mga problemang ito ay mas maagang nangyayari sa mga Pilipino kumpara sa ibang lahi. Hindi katulad ng ibang sakit, ang problema sa prostate ay tahimik na lumalala. Walang masakit. Walang sintomas na madaling mapapansin. Hanggang isang araw, mapapansin mo na lang na hindi na kasing tibay ng dati ang iyong pagkalalaki. Pero huwag kang mag-alala. May solusyon para dito. At hindi, hindi mo kailangang gumastos ng malaki o uminom ng mamahaling gamot. Sa mga susunod na minuto, aalamin natin ang mga simpleng paraan para maprotektahan ang iyong prostate at maibalik ang dating lakas ng iyong pagkalalaki. Bago tayo magpatuloy, alam mo ba kung gaano kahalaga ang regular na pagsusuri ng prostate para sa mga lalaking tulad mo? Ipaalam mo sa amin ang iyong sagot sa comment section. Para sa mga lalaking nagnanais na maprotektahan ang kanilang kalusugan at mapanatili ang tibay ng kanilang pagkalalaki, mag-subscribe na sa channel na ito. Dito lamang sa channel na ito makakakuha ka ng mga tip at kaalaman na hindi mo maririnig sa mga karaniwang doktor. I-click na ang subscribe button para sa iyong kinabukasan at kalusugan. Marami sa ating mga kalalakihan ang naniniwala na ang mga problema sa prostate ay para lamang sa matatanda. Pero alam mo ba na ang pagbabago sa iyong katawan ay nagsisimula na sa edad tatlumpu? Sa katunayan, ayon sa datos ng Philippine Cancer Society, ang mga Pilipinong lalaki ay may mas mataas na panganib na magkaroon ng prostate cancer kumpara sa ibang lahi sa Asia. Bakit kaya? Dahil sa ating pamumuhay, sa ating kinakain, at sa ating mga nakagawian. Isipin mo ang isang bomba ng tubig. Sa simula, malakas ang daloy. Pero habang tumatagal, unti-unting bumababa ang presyon hanggang sa tuluyang huminto ang daloy. Ganyan din ang nangyayari sa ating prostate kapag hindi natin ito inaalagaan. Una, hindi mo mapapansin. Pero sa bawat taon na lumilipas, ang iyong sexual performance ay unti-unting humihina. Hindi dahil sa edad, kundi dahil sa mga toxin na naipon sa iyong katawan. Ang masaklap pa nito, ang mga tradisyonal na pagkain nating mga Pilipino ay puno ng mga sangkap na nakasasama sa prostate.
Ang mga processed food, ang sobrang alat, ang mga inuming may matataas na asukal, lahat ng ito ay nagpapabilis sa pag-ipon ng mga toxin sa ating katawan. At alam mo ba kung saan unang napupunta ang mga toxin na ito? Sa ating prostate. Pero may magandang balita, hindi pa huli ang lahat. Sa katunayan, kung susundin mo ang mga simpleng hakbang na ating tatalakayin, maaari mong maibalik ang sigla ng iyong pagkalalaki sa loob lamang ng ilang linggo. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamot. Hindi mo kailangan ng operasyon. Ang kailangan mo lang ay ang tamang kaalaman at determinasyon na pangalagaan ang iyong sarili. Para sa mga kalalakihang nag-aalala sa kanilang kalusugan, i-click na ang subscribe button. Sa bawat Lunes at Huwebes, may bagong video tayong ilalabas na magbibigay ng mahahalagang impormasyon para sa iyong kalusugan. Huwag palampasin ang pagkakataong ito na maprotektahan ang iyong sarili at ang iyong pamilya. I-click na ang subscribe button at sama-sama tayong mag-usap tungkol sa mga bagay na hindi karaniwang napag-uusapan ng mga Pilipinong lalaki. Ang mga nakamamatay na pagkakamali na ginagawa ng maraming kalalakihan ay ang pag-iwas sa usaping may kinalaman sa prostate. Karamihan sa ating mga kababayan ay nahihiya o natatakot na pag-usapan ito. Ngunit alam mo ba na ang pananahimik na ito ay maaaring magdulot ng malubhang pinsala sa ating kalusugan? Sa katunayan, ang datos mula sa Department of Health ay nagpapakita na ang prostate cancer ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkamatay sa mga Pilipinong lalaki. Maraming lalaki ang nagsisisi kapag huli na ang lahat. Halimbawa, si Mang Roberto, isang matagumpay na negosyante mula sa Quezon City, ay natuklasan na may stage four prostate cancer siya noong nakaraang taon. Ang dahilan? Simple lang, hindi siya nagpatingin sa doktor, hindi siya nakinig sa mga payo ng kanyang pamilya. At ngayon, ang kanyang mga anak ay lumalaki ng walang ama. Ang pinakamalaking pagkakamali, ang pag-iisip na hindi ito mangyayari sa akin. Ang katotohanan ay walang pinipiling edad o katayuan ang mga problema sa prostate. Maaaring nangyayari na ito sa iyo ngayon, tahimik, walang sintomas, pero unti-unting sumisira sa iyong katawan. Ang mga pagbabago sa iyong kakayahang umihi, ang pagod na hindi maipaliwanag, ang pagbaba ng iyong sex drive, lahat ng ito ay maaaring palatandaan na may problema na. Pero hindi dapat ganito. Hindi dapat naghihintay tayo hanggang sa huli bago kumilos. Ang bawat araw na dumadaan na hindi mo ginagawa ang tamang pag-aalaga sa iyong prostate ay isang araw na mas lumalalim ang problema. Ang bawat pagkakataon na isinasantabi mo ang iyong kalusugan ay isang hakbang palapit sa posibleng trahedya.
May tatlong pangunahing pagkakamali na dapat mong iwasan. Una, ang hindi regular na pagpapatingin sa doktor. Pangalawa, ang hindi pagbabago ng pamumuhay kahit may mga sintomas na. At pangatlo, ang pagwawalang bahala sa mga palatandaan ng problema sa prostate. Ang mga pagkakamaling ito ay maaaring magdulot ng hindi maibabalik na pinsala sa iyong katawan. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Sa bawat hakbang, kasama mo kami. Kaya naman hinihikayat kita na piliin ang tamang landas ngayon. Huwag mong hintayin na may mangyaring masama bago ka kumilos. Ang iyong kalusugan, ang iyong buhay, at ang kinabukasan ng iyong pamilya ay nakasalalay sa mga desisyong gagawin mo ngayon. Ang mga sintomas ng problema sa prostate ay tila walang kaugnayan sa isa't isa. Ngunit ang katotohanan ay may isang mapanganib na koneksyon ang lahat ng ito. Una, mapapansin mo ang mga maliliit na pagbabago, ang mas madalas na pag-ihi sa gabi, ang bahagyang pagbaba ng iyong lakas sa kama, ang hindi maipaliwanag na pagod. Sa una, iisipin mong normal lang ito, parte ng pagtanda. Pero hindi mo alam, ito na pala ang simula ng mas malaking problema. Ang prostate ay may direktang koneksyon sa iyong pandama at kakayahang sexual. Kapag may problema rito, unti-unting naaapektuhan ang daloy ng dugo sa iyong ari, ang produksyon ng testosterone, at maging ang iyong kakayahang magkaroon ng matatag na ereksyon. Hindi ito kathang-isip lamang. Ayon sa mga pag-aaral sa Philippine General Hospital, animnapung porsyento ng mga lalaking may problema sa prostate ay nakakaranas din ng erectile dysfunction. Ngunit ang pinakamapanganib na aspeto nito ay ang epekto sa iyong mental na kalagayan. Ang pagkawala ng tiwala sa sarili, ang pagkabalisa, at ang depression ay madalas nakasunod ng mga problemang ito. Maraming lalaki ang nahuhulog sa bitag ng kahihiyan at kalungkutan, na higit pang nagpapalalim sa problema. Sa halip na humingi ng tulong, mas pinipili nilang magtiis at manahimik. Hindi dapat ganito ang iyong kwento. May paraan para maiwasan ang lahat ng ito. May mga hakbang na maaari mong gawin ngayon para maprotektahan ang iyong sarili mula sa mga komplikasyong ito. Ang iyong prostate ay maaaring maging sanhi ng iyong pagbagsak, o maaari din itong maging daan para sa isang mas malusog at mas masayang buhay, depende sa kung ano ang pipiliin mong gawin ngayon. Kung ikaw ay nakakaramdam ng kahit isa sa mga sintomas na ito, huwag mong ipagpaliban ang pagpapatingin sa doktor. Ang bawat araw na dumadaan ay isang araw na lumalaki ang posibilidad ng mas malubhang problema.
Huwag mong hayaang ang iyong kinabukasan ay masira dahil sa simpleng pagwawalang bahala sa kasalukuyan. Ngunit may mga bagay na dapat mong malaman tungkol sa iyong prostate na maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Ang mga nakatagong katotohanan na ito ay hindi karaniwang sinasabi ng mga doktor. Hindi dahil ayaw nilang sabihin, kundi dahil karamihan sa mga Pilipinong lalaki ay hindi rin nagtatanong. Ang mga katotohanang ito ay maaaring ang pagkakaiba sa pagitan ng isang malusog na buhay at isang buhay na puno ng pagsisisi. Ang una sa mga katotohanang ito ay ang tungkol sa pagkain. Alam mo ba na ang traditional na Filipino diet ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit mataas ang bilang ng mga problemang may kaugnayan sa prostate sa ating bansa? Ang mga pagkaing mataas sa taba, processed meat, at asukal ay direktang nakakaapekto sa kalusugan ng iyong prostate. Sa katunayan, ang mga lalaking kumakain ng ganitong uri ng pagkain ay may dalawang beses na mas mataas na tsansa na magkaroon ng problema sa prostate. Pangalawa, ang stress at lifestyle. Ang buhay sa Pilipinas, lalo na sa mga lungsod, ay puno ng stress. Ang mahabang oras sa trapiko, ang paghahabol sa deadlines, ang pag-aalala sa pera, lahat ng ito ay nakakaapekto sa iyong hormones. At alam mo ba kung saan direktang pumupunta ang epekto ng stress na ito? Sa iyong prostate. Ang constant na stress ay nagdudulot ng inflammation, na siyang pangunahing dahilan ng mga problema sa prostate. Pangatlo, at ito ang pinakamahalaga, ang edad ay hindi ang pangunahing dahilan ng mga problema sa prostate. Ito ay isang malaking kamalian na pinaniniwalaan ng marami. Ang katotohanan ay ang lifestyle at ang mga desisyon na ginagawa mo ngayon ang mas malaking factor. May mga lalaking nasa sesenta na pero malusog pa rin ang prostate, at may mga nasa trenta pa lang pero nagkakaproblema na. Ano ang nararamdaman mo tungkol sa mga natuklasan mong ito? I-type sa comments ang salitang nagising kung nakarelate ka sa mga sinabi nating ito. At abangan ang susunod na bahagi kung saan tatalakayin natin ang mga konkretong hakbang para maprotektahan ang iyong prostate. Para sa karagdagang kaalaman tungkol sa iyong kalusugan bilang isang lalaki, i-click ang subscribe button. Hindi ka magsisisi sa mga impormasyon na ating ibabahagi. Ang bawat video ay dinisenyo para tulungan kang maging mas malusog at mas malakas na lalaki. Ang katawan ng isang lalaki ay tulad ng isang makina. Kailangan ng tamang maintenance para manatiling malakas at malusog. Ngunit hindi katulad ng makina, ang ating katawan ay nagbibigay ng mga palatandaan kapag may problema. Ang tanong ay, alam mo ba kung paano basahin ang mga palatandaang ito?
Ang mga susunod na minuto ay maaaring magbago ng iyong pananaw tungkol sa iyong kalusugan. Sa Pilipinas, maraming lalaki ang nagsisisi kapag huli na ang lahat. Iniisip nila na ang mga sintomas ay normal lang, parte ng pagtanda. Pero mali ito. Ang mga palatandaan ng problema sa prostate ay madaling makita kung alam mo lang kung ano ang hahanapin. Ang madalas na pag-ihi sa gabi, ang kawalan ng gana sa pakikipagtalik, ang pagod na hindi maipaliwanag, lahat ng ito ay may kinalaman sa iyong prostate. Ang pinakamapanganib na bahagi nito, ang mga sintomas na ito ay hindi biglang lumalabas. Unti-unti silang dumarating, kaya maraming lalaki ang hindi napapansin hanggang sa lumala na ang problema. Tulad ng isang bahay na may tumutulo. Sa una, kaunting patak lang. Pero kung hindi mo aayusin, darating ang araw na babagsak ang buong bubong. Ang mga eksperto sa Philippine General Hospital ay nagbabala na ang mga problemang ito ay mas maagang nangyayari sa mga Pilipino kumpara sa ibang lahi. Hindi dahil sa genetics, kundi dahil sa ating lifestyle. Ang stress sa trabaho, ang hindi malusog na pagkain, ang kawalan ng regular na ehersisyo, lahat ng ito ay direktang nakakaapekto sa kalusugan ng iyong prostate. Pero may magandang balita, lahat ng ito ay maiiwasan kung alam mo kung ano ang gagawin. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong treatment. Ang kailangan mo lang ay ang tamang kaalaman at determinasyon na pangalagaan ang iyong sarili. Sa katunayan, ang mga simpleng pagbabago sa iyong pang-araw-araw na gawain ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kalusugan ng iyong prostate. Ang mga katotohanan tungkol sa prostate ay dapat nating harapin ng buong tapang. Hindi ito isang laban na kailangan mong harapin mag-isa. Sa bawat sandali, may mga paraan para maprotektahan at mapalakas ang iyong kalusugan. Ang kailangan mo lang ay ang tamang kaalaman at determinasyon na kumilos ngayon. Hindi mo kailangang maghintay hanggang sa magkaroon ka ng problema. Hindi mo kailangang maging bahagi ng statistics. Sa pamamagitan ng tamang pag-unawa at pag-aalaga sa iyong katawan, maaari mong maiwasan ang mga problemang dulot ng mahinang prostate. Isipin mo, ang bawat hakbang na ginagawa mo ngayon ay isang hakbang palayo sa posibleng problema sa hinaharap. Ano ang pinakamahalagang natutunan mo sa video na ito? I-type sa comments ang salitang protektado kung nakuha mo ang mga mahalagang punto na tinalakay natin. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-smash mo ang like button. Ang bawat like ay nakakatulong para makarating ang importanteng mensaheng ito sa iba pang mga kalalakihan na nangangailangan ng ganitong impormasyon. Tandaan, ang pag-click ng like button ay maaaring magligtas ng buhay ng ibang lalaking tulad mo.
Sa huli, tandaan, ang iyong kalusugan ay ang iyong pinakamahalagang kayamanan. Huwag mong hintayin na may mangyaring masama bago ka kumilos. Ang desisyon na ginagawa mo ngayon ay magdedetermina ng iyong kinabukasan. Piliin mong maging malusog. Ah, piliin mong maging malakas. Piliin mong maging responsable sa iyong kalusugan.